Yan po, good morning po mga idol. Andito tayo ngayon sa, nagbalik ako dito mga idol sa taas, sa may third floor. Yan po, binalikan ko po yung third floor na to po. Ayun po. Dito naman po ako ngayon sa third floor mga idol. Yun o. May kasama din ako dyan, nagpapalitada. Tapos dito po mga idol. Yan po. Diyan po, magkatabi kami ni tatay ngayon. Yan o. Bali sa baba ko lang si tatay ngayon. Bumalik ako dito sa third floor. Yan po, pinapalitadahan ko po mga idol. Yan po, dito kami ngayon. Kasi mayroon pa tayo papalitadahan dito mga idol. Yan po mga idol, yan. Hanggang baba pa yun mga idol. Tapos yun pa po mga idol, oh, sa dulo. Yan po, oh. Hindi pa yan po napapalitadahan simula fourth floor hanggang ilalim po. Hindi pa yan napalitadahan po. Ang haba-haba pa yan po. Hanggang dulo pa yan po. Yan, oh. Yan mga idol, yan ang ano namin ngayon. Dito nga ako ngayon sa third floor. Ito yung fourth floor po mga idol, oh. Yan ang fourth floor po. Yan ang fourth floor. Yan ang fourth floor na, ang fourth floor dito mga idol. Mga idol, sa muli po, hanggang dito na lang muna ang videos ko. Maraming maraming salamat po mga idol. Thank you po. Po, mga idol, andito kami. Ayan po. Dito po si tatay naka-assign din.
Hi guys, welcome to my vlog.
Naka-assign yan. Tapos doon sa dulo si James. Si James po si Buddy. Tapos ito.
Hi vlog.
Ito po, yan. Yan naka-assign si Daddy at saka si, ano, sino nga yung pangalan ng kapatid mo? Ano nga pangalan ng kapatid mo? Ha? Si Darwin. Nandun po sa dulo si Darwin, oh. Wen! Wen! Hi sa vlog! Hi! Po, yun po, nagwa-waterproof din po sa taas. Yan po, mga idol. Ay! Ruto! Yung sahod mo, ano na yan? 2,000 na yan. Kasi dala-dala lahat eh. Mason. Mason at saka libor. Yan po. Yan po, libor po yan. Nagtatapal po. Ay na sa vlog, ay na sa vlog.
Hi, vlog!
Yan. Ito po yung libor ko. Ayan oh. Si John Ray. Ay na, ay na, ay na sa vlog, ay. Na po, dito po ako na-assign po mga idol. Dito po ako na-assign mga idol. Ito na yung ano ko. Baka mamaya ito mga idol, mapinis na natin to. Yan po.
Oh. Bye! Hi na sa vlog, bye! Bye! Hi sa vlog! Bye! Hi sa vlog, hi! Hi sa vlog, hi! Hi na, hi na, hi na sa vlog! Hi na sa vlog ko! <laughs> Yun po yung dalawa po. Nagpipinis na po si Darwin, ayan o. Nagpipinis na, nagrurudila na siya po. Ayan po. Bumalik po ako dito sa third floor po mga idol. Yan po. Diba ito po yung napalitadaan ko, yan po. Yan po, pababa yan po, tapos na yan. Yan po, pataas. Yan, tapos na po yan. Ito na naman po tayo dito. Bumalik po ako dito sa third floor po mga idol. Yan, dito na lang po. Hanggang sa muli po, nandito na lang po muna yung videos natin. Maraming maraming salamat po mga idol. Paki-share, paki-likes ng videos ko. At saka paki-subscribe na po ng YouTube channel ko po mga idol. Daddy! Hi sa vlog! <laughs> Oh, harap na nga muna! Daddy! Hi na, hi na, hi! Yan. Yan po si Daddy po yung kasama namin dito.